Nagpapatuloy pa ang assessment ng lokal na pamahalaan sa danyos na iniwan ng malawakang pagbaha kamakalawa ng hapon sa liblib na sitio ng Bianan, Barangay Basag, T'boli, South Cotabato. Ito ay ayon kay PDRRMO Head Rolly Don Aquino. Ayon kay Aquino, ang PDRRMO ay nakapagbigay na ng paunang tulong sa 10 mga pamilya na mga bahay ay tinangay at sinira ng rumaragasang tubig. Kabilang sa mga ito ang bigas, family food packs at iba pang pangunahing pangangailangan. Ayon pa kay Aquino, para mapasok ang nasabing barangay, gumawa muna ng temporaryong tulay ang mga mamamayan sa lugar. Ito ay matapos sirain ng baha ang approach ng tulay papasok sa Barangay Basag. Makikita naman sa social media post ng mga mamamayan sa Bianan na ilang mga alagang hayop ang namatay matapos tangayin ng baha. Pero sa ngayon, ayon pa kay Aquino, mahalaga na makumpleto ang assessment ng LGU na magiging batayan ng PDRRMO sa pagbibigay ng dagdag na tulong sa binahang mga mamamayan sa nasabing barangay.
Ara kita sang ginatawag nga relief assistance, no? Kung relief assistance, ini paunang lunas nga ginahatag. But we will check also if we will have available shelter assistance para ma-provide naton sa mga nagkalaguba o nagkalaanod nga mga panimalay.
Si PDRRMO Head Rolly Don Aquino. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.